Ayan na guys, umpisa na guys na flashing. Tanggal talaga yung mga libag-libag niyan guys. Ayan. Ayan. Talsikan yung mga libag-libag. Talsikan yung mga libag-libag mga kaibigan, mga bayan. Ayan o. Tanggal yung mga libag-libag oh. Kabila niyan mga kaibigan, mga bayan. Ayan o, sa kabila. Ayan. Talsikan yung mga libag. Ayan o, linis oh. Labas na ba kayo te? Daan na kayo te, ayun oh. Ayan na, dadaan na raw boss. Ayan na. Bilisan mo ate. Ayan. Ayan o, meron pa uli. Meron pa ulit, tatakbo. Takbo!
Mga pasaway, no? <laughs> Ayan guys. Mga pasaway. Talsikan talaga yung mga libag-libag guys. Ayan, oh. Takbo! <laughs> Ayan, oh. Talsikan mga kaibigan, mga bayan ng libag-libag. Ayan si Kuya, oh. Ano pakialam mo? Wala siyang pakialam guys. Ayun, ayaw niya patanggalin niya. Sige, ligo kayo dyan. Oh, ayan na. <laughs> Oh. Kanina pa kayo pinapalis dyan? Ayaw niyo magsialis. Ayan na. Takbo ate! <laughs> Oh, ayan oh. Ayan oh, di ba? Ayan. Ayaw nila tanggalin eh. Kanina pa yan sila pinapaalis dyan. Ayaw nila alisin. Eh, may mga bangko po. Ayan oh. Talsikan talaga yung mga libag mga kaibigan, mga bayan. Ayan oh. Kabila niya, ayan, dalawang backup sa likod. Ayan na. Dami oh. Ito yung backup nila mga kabayan, mga kaibigan. Ayan, dalawa yung backup. Ayan. Dalawa yung backup.
Dalawa yung dalawa, dalawa yung backup nila mga kabayan, mga kaibigan. Eh, side by side. Ayan. Kiligo kayo dyan. Bilis. Ayos. Uh. <laughs> Kabilaan yan mga kabayan, mga kaibigan. Makikita nyo, linis. So, ayan, oh. Ayan, may mga motor pa doon, oh. Kabilaan yung binubugahan. Kasi ito yung backup. Tapos meron pa doon sa dulo, ayan, oh. Meron pa doon sa kabila na yun naman yung nag-ano dito sa gilid. Siya naman yung bumibira sa gilid. Ayan, talsikan yung mga libag-libag mga kaibigan, mga bayan, yung mga putik-putik, ayan, oh. Op. Ay, muntik na. <laughs> Gusto maligo guys. Ayan na, nakabike. Ayan na, boom. <laughs>